Okay. Ang challenge natin today is kakanta tayo ng beam song. Pero hindi pwede mag-smile. Dapat simulus talaga tayo. Too okay. patient before. Parang wala na ko face off. Mo. Um, so, the lyrics is <laughs> Ano? Palapit. Tantay ano? na ba? Okay, ready? Get set. <laughs> na. Wait lang. I'm na live po. <laughs> <get> to. <laughs> <laughs> hindi na kita ako talk. Hindi na ako ganit. Magtulog daw. Sige na. Ready? Hindi na ako matulog. Hindi, hindi ka tulog. Isa-isa na lang tabi. <laughs> hindi. Sige. I love that. Anong, anong consequence? Ano, siya magbabayad. <laughs> <laughs> Back out ko. Sige, pitik-pitik sa tingin Wala <laughs> <laughs>

Smile. Smile. smile kami pag beam Beam na beam de Sa presyo Panalo pag beam lang naman lang lang. go go, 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 go. B-E-A-M -E <laughs> <mean> Smile <laughs> huli sa hindi matapos challenge. Hindi siya na, hindi, hindi na ako makikita. <clears throat> game. Game. B -A game. M -m game. Kami, game B-E-A-M means smile. Smile kami pati. Pinay lang. Pinay Panalo sa presyo. Panalo. Ang mga tapos na tabala. game

kami beep pag pag-beep, ping-na-beep, ping-na-beep na! promise! Tiga. Ready? 3, 2, 1, go! v -E a m smile! Smile! kami beep ping na na beep pag tawag sir, lagay Yay, ikaw magbayad sa bill. Tama na yung So funny. Wala pa Ikaw na lang Ikaw hindi ba na? Hindi, Smile kami pag beam, beam na beam, ipig na tekado. Panalo sa presyo, panalo pag beer. Yes. Got it. Yon!